mga iksuon uh, sa mga sapa pa na sabi si Greg matubag sa pangutana o balay niyang niyang itong tinanga na uh, kauban diri ng pangutana uh, hapit naman ang kalag-kalag sakto ba o kukira ba magbutang o mga pagkaon o ilimnon diha sa mga lubong ang atong tubag may dili na ka na applicable o maingon na to nga dili na ka na mahimong sakto na posible bunga ka na sa kamingaw sa tagtungod sa ilang mahal sa kinabuhi na nay na paborito niya mo nang imong dalhon didto pero ang sayop ni ana basi nagtuo ka nga ang mga nangamatay ang kalagsa nangamatay mukaon pa ni anang material ka mga pagkaon o mo inom niya ng material nga ilimnon. So, dili na kini applicable mga kaigsunan. Ang gikinhangla nila, sumala sa atong pag sa Lubinas Kalang, sa pag o pamisa inyo kaming kahalaran. So, ang ilang kalag wala na diha sa simenteryo. kay matod pa sa Hebreo 9, city human sa kamatayon hukmanta. Mabitaw nga sila sa roog ang Uh, katong dato human sa kamatayon si Lazaro gidala dito sa ni Abraham kun ang dato gilubong pero yung kalag nagantos dito sa uh, kasakit sa hadis no? nas Lucas 16 na so maklaro na to nga, right after death hukman yod o um, uh, ma kuana ma purify ang imong kalag malangit ka, mga nagingon sa Hebreo 12.23, eh. mga espiritong nahingpit na, ato ang nagas sa langit. So, mga nga, uh, panahon sa paghandom sa nangamatay, mga tutas lugnanan, ng dili tungod kay pakikimamat sa atong mga nangamatay nga mga mas buhi, kundi li, paghandom, o uh, pag uh, hatag og uh, respeto sa ilang lawas, nga atong kituhan nga pinaagi sa bunyad, nabalaan kini loyo sa atong mga uh, kakulangan o kasalanan mao nga hinaut unta nga atong ibutang didto ang mas mabulokon nga mga uh, simbolismo nga dili sayang sa pananglit sa kandila mga bulak ang pagkaon dili nato sayangan pinaagi sa pagbutang didto mas nindot o mas makalipay mas meritorious ni sa uh, kalagsa nga matay kung ato kining ipahinungod pinagis pagpakaon sa mga gikuto so hilaw tunta maiksoon nga ato kining masabtan dili na tanian ng mga patuotoo nga maghatag na tog sayo nga pagtuo gayon so hinaut nga masabtan uh, sa mga usap pa god bless kanyo tanan